Sana mapatawad mo ako, Jane. Hindi kita naligtas. Kung sa tingin mong iniwan kita sa ere. Pero hindi yung totoo. Dahil nangunguna sa buhay ko ang pamilya ko. At malaki kang parte ng pamilya ko, Jane. Alam kong hindi ko matutumbasan lahat ng binibigay mo sa akin. Magpagaling ka.
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa.